Hi guys! Welcome po sa Manalo Little Farm. For today's video, pupunta tayo sa pabo. Meron na palang anak yung pabo. Ito yung mga pabo. Ito po pala yung mga pabo natin. Ang white tiger. Yan, nandun yung isa. Diyan, swimming pool. Yan. White tiger nga po pala yung pabo natin. Yan, manok. Yan. Ayun pa yung isa. Ah, takbo! Nahabol nung bibe. Hala, hala, nataas yung ano ba? Baka pati ako mapahamak. Nag-aaway sila. Nag-aaway oh. Yan, nataas sila be. Di ba ito mga habol? Kaya nataas yung ano nila. Ayan guys, oh my gosh. Ayan. Ano yan? Wala yan. Ito nga po pala yung anak na kambing natin. Tignan na natin. Ayan. Ay, ang laki na agad ng anak niya, guys. Yan, laki ng anak niya agad. Full blood nga po pala yan. Baka pati yung anak niya full blood, tsaka barako. Mga aso na, talon pa rin yun. Ayan, guys. Ayan, dalawa lang yung anak niya. Ewan ko bakit dalawa. Walang. Oh my gosh, guys. Nagdudugo yung ano ng bibe. Ala, kailangan na natin sabihin to kay Ama. Ay, no. Sasabihin ko muna to kay Ama, guys. So, punta na natin si Ama. Guys, dito na tayo magmamadali. Yan, sabihin ko kay Ama, nagdudugo yung leeg ng bibe. Yan, malapit na tayo kay Ama. Dali na ako dito. Baka kasi mamatay yun. Opo. Nagdudugo yung leeg ng bibe.
Bibe?
Ma! Ma! Nagdudugo po yung leeg ng bibe. Yan, guys. Ewan ko lang anong gagawin ni Ama doon. Hindi ko alam. Hindi niya pinuntahan eh. Kaya na natin. Dag na lang natin yung pabo. Saka yung kambing.
Ito po yung mga pabo natin. Yun, baka nangingitlog na yun, no? Nangingitlog na. Yun, nasa tray. Yan, meron pa tayong mga ibon. Kaganda nila. Ayun si Birdie, nakanta ng happy birthday. Yan, may mga pugo. Yan, sarado na natin. Kasi puntahan na natin. Ang hirap isara, sara ko na. Tignan natin dito. Ano meron dito? Ayan, may mga manok tayong panabong. Ay, ang liit ng bibi. Ang cute. Yan. So, tara po na tayo, bukid. Hi guys! Welcome po sa Manalo Little Farm. For today's video, nasa bukid po tayo. So, for today's video is, ang aanahin ko lang po, dadagdag ko po itong vlog ngayong Sunday. Yan, mga bibe. So guys, bubuksan ko lang po to pag papasukin ko po. So ayan guys, ayan po yung ating kambing. Full blood po yan. Inulit ko lang yung sinabi ko. <laughs> Yan. Yung anak niya, di ko makita. Wait lang. So yan, ayan po yung dalawa niyang anak. Full blood yan. Full blood. Hindi kasi ako makapasok talagang totoo. Ano, gawa na itong, ano, si, ano tawag dito? Basta si Kwan. Ano siya? Susungayin ako! My gosh! Kung nakita nyo lang yon. Totoo talaga sinasabi ko. Yan, ayan. Kita nyo naman, di ba? Ang cute nila na. Parang ako. Ay! So, next na tayo sa pabo. Ay, hindi pa pala. Saglit lang. Ba't kaya ang cute ng mga kambing pag bagong silang? <laughs> Ayan. Next na tayo sa next, ano, destination. Yan, kita nyo guys, oh, ang cute niya, oh. Swimming ka nga dyan. Ito naman is ang ating bibe na nainom-inom lang. Chill lang siya. Ayan, yung mga pabo. Wala pang itlog sa ano, kasi, ewan ko. Napisa na yung iba. That's true. Eto, guys. Papakita ko sa inyo yung, ayun yung bagong aso ni Ama. Ayun, habulin natin. Nasunod siya dun sa pabo. Nanay niya yan eh. Oh, cute, di ba? Askal lang yan, pero bait yan. Eto pala yung manukan ni, ano, Tatay Mario. Ayan, manukan niya yan. Tsaka sa mga tito ko. Ayan guys, papakita ko sa inyo ganong kaganda dito sa bukid na to. Pinapalitan na nga po pala siya. Ayan, patag na nga oh. Yan, pupuntahan natin, di ba?
Yan. Nung nakaraan guys, habang nagbibideo ako dito, nadadapa ako. Ang kati nga pala dito. Sorry kung nalikutan kayo, sorry. Dito kami dati nag-i-skateboard. Pababa. Yan, pwede ba dito, di ba? Saglit lang. Yan guys, gagawin na po tong mall sa Carmona. Yan. Patag na yan. Hanggang doon niya sa palengke tsaka sa Lantik guys. Ah. Kita niyo yung bundok na yon. Ayun, ayun. Bawal kasi ako magturo. Manuno ako. Ito yung final edge ng gagawin nilang patag. Yan. Tara na. Ito pala yung mga panabong na manok. Yan. Ito yung kabilang bukid. Sila yung mga nagtuturok na mga, ano, parang MM yung ano. So, next na tayo. Pupunta na ako sa incubator. So, ang laman daw ng incubator ay itlog ng pabo tsaka manok. Wait lang. So, yun yung ibang pabo and si ano, birdie, yung mga lovebirds. Ayun, papa, nangingitlog pa po. Nangingitlog pa daw yun. Yan. Dami. Ayan, guys. Itlog daw po yan ng manok tsaka pabo. Ang dami. So, yung isa, may pisa daw, nandun daw sa kubo ni Ama. Puntahan lang natin ulit. Guys, di ko mapapakita. Sarado din to eh. So, yan. Pakita ko na lang ulit sa inyo yung kambing. Yan ang pabo. Kung isipin nyo, bakit nandiyan kanina, organic kong pagkain daw yung sabi ni Ama. Yes. Happy family yarn. Happy family sila, te. Ay, wala pala yung asawa. Sorry. Sorry. Yan. Sana all happy family. Charot. Happy rin yung amin, guys, ha. Baka isipin nyo. Tukan ko.
Ito, yung mga aso namin, Jack Russell. Pinky? Pinky? Ito pala si Pinky. Jack Russell yan, guys. Bilhin nyo na. Charot. At for sale pala yun, sorry. So, kita nyo sila. Kanina guys, sinabi ko na, di ba? Kaya hindi ako nakapasok. Manunungay yung, ano, si... Basta, nakalimutan ko pangalan. Basta kambing yan, kambing. Yan, manunungay yan. Masakit pa naman yun pag nanungay. Baka nakita niya na yung sa isa namin barako, yung malaki talaga. Si Roger. Naku po. Muntikan pa ako habulin nun. Tsaka yung sa isang vlog ko guys, ano, muntikan na rin ako niyan ulit, ano, sungayin. Nung nakatali siya doon, nung wala pa siyang anak nun. Yes, totoo yun. So guys, try nyo na pumunta dito sa bukid namin. Sobrang hangin. Ay, bukid pala ni Mayor. Sorry po, sorry po. Yan. Ang cute. Katulad ko. What if kantahan ko sila? Uy. Yan. Guys, for sale yata yung anak niyan. Bilhin nyo na. Doon yan sa ano, Manalo Little Farm sa Facebook. Tignan nyo kung for sale. So yan guys. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Salamat po sa panonood. Like and subscribe. Love you, world.